So ayan, welcome back mga boss sa ating YouTube channel po. So share ko lang itong nagpagawa sa akin ng snake cable. Ayan. D I Y snake cable po ito. Ayan. Um, twelve channel, four outputs po ito. twelve plus four outputs. So ito po ay D I Y snake cable lang, pero hindi nyo po siya mahalatang hindi, uh, D I Y. Sabi nga po nung nagpagawa sa akin, mukha siyang ten thousand snake cable. Ayan. So sa atin pong one, two, three, four, naglagay po ako dito ng color coding. Ito is black. Dito po ay yellow. Dito ay red. At dito yung main out. Uh, wala na lang. Neutral. Ah, green. Green pala. Ano? So ayan. Nung una kasi, naisip ko, huwag na lang lagyan ng color to. Pero mas maganda siguro, para lahat siya ay color coding, lagyan na lang. So ito yun. Ito yung mga sinasabi ko mga boss, na color coding. So one to four, kulay black yan. Ayan. Tapos, uh, itong dilaw. Pasensya na mga boss, one man game tayo. Ayan, dilaw. So five to eight, five, six, seven, eight. Ayan. five to eight. Ito yung one to four, five to eight. And then ito yung last number, yung nine to twelve. Ayan. Tapos ito na yung mga main out. So magtataka kayo bakit may main out na P L. Ayan. So request po ito ni client na yung dalawang output ng snake na ito ay P L. Ano, since ang kanyang auxiliary out ay P L. So sabi ko sa kanya, meron naman nabibiling X L R to P L, yung maliit lang, yung connector ng X L R um, to P L. So sabi niya, rekta na lang na P L. Mas gusto niya daw na rekta na lang. So ayan, rekta na P L. So ang mga ginamit ko po ditong wire ay Broadway na patch cable. Ayan, Broadway na patch cable po ito. Uh, take note po, may-ari po ang bumili ng mga gamit na ito. Uh, nagpasuggest lang po sa akin na pwedeng mga magamit. So sabi ko sa kanya, yung Broadway na patch cable, since maliliit yun, pero solid ang laman. So ayan. Tapos uh, ito yung ginamit niya. Siya rin po bumili to. Pitrick, Neutrik na P L, Neutrik na X L R. Pero mukhang class A lang to. Ayan. Tapos ito, order nyo lang din to sa online. Shopee or Lazada ata po. Meron ito. Ayan.
Ayan siya. B S C sixteen yung pinakang kahon na to. Tapos, uh, itong kahon na to, meron na rin siyang mga X L R inputs and outputs. Kasama na siya dun sa binili. And then, itong sleeve. Ito, sleeve na to. Expandable po ito, nababanat. Tsaka matibay po ito. Ito po ay made out of nylon. And then, syempre kailangan nyo ng shrinkable tube. Ito. Para masecure itong kanyang sleeve. Maipit sa loob. Yan, ito din. May shrinkable tube din yun. Doble. Dinoble ko ito para mas matigas itong nasa loob. Para pagka uh, nasa gig, nabibend, hindi siya agad-agad uh, mahihila, mababaltak. Ano pa? So baka may magtanong kung anong laman loob nitong wire na to. So, ang laman po nito is cat six. Ano? Bakit cat six ang sinabi ko? Mas mura yung cat six at tight budget lang naman si client. Ano? So, ang cat six po ay may walong laman sa loob na wire. Sa isang wire, naglalaman pa siya ng walo. So, ilan ang laman po nito? Apat po. Sa loob po nito ay may apat na cat six. So, baka may magtanong pa rin, pang outdoor, pang indoor. Pinili ko po yung pang outdoor kasi dalawa ang shield niya compare sa indoor. Mas matigas po yun. Ano? Pero kahit matigas yan, flexible pa rin naman naman. Hindi naman ganun ka-stiff or katigas. Ito ay D I Y snake cable para lang po sa mga nagbabalak magkaroon ng snake cable pero hindi kayang bumi- bumili ng mga mamahaling uh, snake cable online man or sa physical store. So ayan. So natesting ko na po ito and okay naman ang kinalabasan. Wala naman naging problema. Kaya ayan, ito po ang kinalabasan niya. So sana maging happy ang client. Pero naisend ko na po ang video nito at partially uh, masaya-masaya siya. Mukha daw mamahalin. Ano? So yan na lang po mga boss. Isisingit ko yung laman loob nito para makita nyo rin yung video. Ito na yung D I Y snake cable. Ayan. So, ayos ang ating wiring. Alright. Malinis. Ito itsura niya. Ayan.
Okay. Ito yung mga outputs nito. Outputs nito ay ito. So, meron tayong main out, A B, temporary, ano muna to, masking tape, and then auxiliary na mono, P L, dalawa yan. Kasi yung isa. Ito yung isa. Mono P L. So, apat, A B C D. Ayan. Yung A B, stereo, and mono yung C D. Tapos, twelve inputs. Categorize na siya. One, first one to four, kulay black para mabilis. Then, five, uh, five to seven, five to eight, kulay yellow. And panghuli is nine to twelve, yung kulay dilaw. Ayan. Color coding tayo. So, approximately, mga nasa eighteen meters itong natapos natin ito. So, ayan. So, hanggang dito na lang mga boss. Sa mga magpapagawa po nito, Naujan Oriental Mindoro lang po ako. P M nyo lang po ako or mag-comment po kayo sa video natin. At ida-direct ko po kayo sa aking Facebook account para po makapagpagawa sa may mga nais po ano. So ayan. Thank you mga boss.